Wow, maaliwalas na nga tingnan ng kusina. Finally, eto talaga yung problema namin dito sa kusina. Lagi na lang basa ang sahig. Dahil nga sa lababo namin na hindi nga maayos ang pagkakagawa. Medyo mababa nga dito banda sa gilid kaya lumalabas agad ang tubig. Kaya lagi nga ako nauubusan ng tuyong basahan dahil lagi ngang basa dito. Lahat na nga sinapin ko dito kapag wala na akong magamit na basahan. Eto nga't pinagtatanggal ko yung mga karton na sinapin ko dito. Sobrang kapal na nga at basang-basa na. Nung nakaraan nga ay nilagyan ko nga rin dito ng plywood na hindi nagagamit para hindi lang malamig kapag apakan. Dahil malamig nga ang simento lalo na't palaging basa. Sobrang na-stress nga kami dito sa lababo at nagtiis nga muna kami ng ilang buwan. At isa nga rin itong sahig na problema, pag nababasa nga ay namumuti agad. Kahit nga bagong floor wax pa lang. Ang plano ko nga ay lagyan na lang ito ng vinyl tiles para maayos naman tingnan ng kusina at hindi na nga ako palagi nagpo-floor wax dahil ganun din naman lagi nagpuputi-puti. At syempre ipapaayos ko muna kay Dada yung lababo para nga hindi na masyadong basa dito yung sahig. Nag-order na nga rin ako ng mga vinyl tiles at itatry nga namin kung maganda ba talaga yung vinyl na ilagay dito sa kusina. At patutuyuin muna namin ng maigi itong sahig bago namin dikitan ng vinyl.